Mula sa mga heirloom rice, luya at mga kape, lahat ng yan tampok sa pagbubukas ng Agro-Trade Fair ng ikalimang Bodong Festival at ika-29 na anibersaryo na pagkakatatag ng probinsya ng Kalinga.
What we are going to witness is the different products of the province of Kalinga. And one mention is the coffee. The coffee, headed by Vice Governor, yung pondo namin kasi sa coffee started is actually being, it is approved by the Sangguniang Panlalawigan. So in-increase nila yung pondo. Thank you to the members of the Sangguniang Panlalawigan. They increased the funding for the coffee para yung being as one of the
Ang mga produktong ito alok ng iba't ibang bayan ng probinsya. Bukod sa mga produkto, tampok din dito ang mga pagkain sa kanilang slow food at earth market. Makikita at pwedeng tikman dito ang mga tradisyonal na pagkain ng Kalinga gaya ng tapay, inanjela at iba pa.
One of the marvelous thing about the community is that it enables us to help others and empower most, which nobody or no individual can. Nagpapasalamat po ako na nandito ako sa isang komunidad wherein your resilience, your shared responsibility, your shared commitment is really visible in this province.
Nagpasiklaban din ngayong araw ang iba't ibang mga kalahok sa Bodong Street Dance Showdown. Dito, ipinamalas ng walong kalahok mula sa iba't ibang bayan ng probinsya ang makulay na kultura ng probinsya. Ang Bodong Festival ay ipinagdiriwang bilang pag-alala sa pagkakatatag ng Kalinga nang humiwalay ito sa probinsya ng Apayao noong February 14, 1995. Pagkilala rin ito sa Bodong na isang paraan ng mga indigenous group sa probinsya para magkaayos ang mga ito at magkaisa. Bukas, nakatakda namang isagawa ang Grand Civic Parade kung saan magpapasiklaban dito ang mga kalahok sa Drum and Lyre Competition at gaganapin naman sa gabi ang Laga Fashion Show sa Kalinga Sports Center. Tema ng pagdiriwang ngayong taon ay Empowered Communities and Enriched Heritage, Luminawa, Kalinga. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.